Mayroon akong ibabahagi sa inyong isang kwento na marahil ay ayaw mo nang marinig at ayaw mong pinag-uusapan. Isang kwento ng pagmamahal na hindi na dapat binibigyan ng tsansa. Na kung paano nagustuhan ang tao ng isang engkanto at papaano siya niligawan nito at kung papaano siya unting-unting kinuha ng engkantong ito. Kaya't samahan niyo akong balikan at usisain muli ang istoryang ito na naganap sa totoong buhay at sa tunay na buhay. Magsisimula ang ating kwento sa isang babae na itatago natin sa pangalang Mira. Si Mira ay namumuhay ng tahimik sa Plaridel, Bulacan kasama ang kanyang asawa at ang kanyang mga anak. At ang kanyang propesyon ay isang pagiging labandera. At ang propesyon niya yon na hindi niya akalain nga magdadala sa kanya sa pinakamadilim na bahagi ng kanyang buhay. Para makapasok ng trabaho si Mira ay araw-araw niyang tinatawid ang ilog. Ang hindi niya alam ay mayroon na palang nilalang na nagmamasid sa kanya. Isang hapon nang pauwi si Mira, pabalik na ng kabilang ibayo, ay unti-unti niyang tinatahak ang daan para makapunta sa ilog. Ngunit hindi pa man siya nakakarating sa ilog, ay dahan-dahan din niyang napansin na unti-unting dumadami ang bulaklak sa paligid. Ang mga bulaklak palang nakikita ni Mira sa kanyang paligid ay gawa ng isang maligno. Isa itong paraan ng maligno para manligaw at kunin ang kanyang atensyon.
Buhat ng hapon na yon ay hindi na pala tinigilan ng kung ano-anong kababalaghan si Mira mula nung siya ay makauwi. Kaya naman hindi ito maipaliwanag ng kanyang pamilya. Unti-unting nagbago ang ugali ni Mira. Mula sa mahinahon ay parang laging mainit ang ulo nito at hindi na siya ang nasa katauhan niya. Hindi na rin siya makausap ng maayos. Tumatawa, umiiyak, at kung ano-ano mga sinasabi na hindi nila maintindihan. At doon na nga nabuo ang kanilang ideya na si Mira ay sinasaniban ng isang masamang espiritu. At dala ng kakulangan sa kaalamang espiritual kung sino-sino ang kanilang mga taong nilapitan at mga manggagamot na pinuntahan. Ngunit ganun pa rin ang kondisyon ni Mira, hindi pa rin nagbabago at hindi pa rin gumagaling. Isang araw habang tayo nanggagamot at maraming nakapilang nais magpagamot sa labas, isa si Mira sa ating nakita na nakapila sa labas ng ating bahay. Kahit maraming pila ng mga panahon na yon ay namumukod tangi si Mira dahil siya lang ang nakitaan ko na may masamang espiritu na nakaagapay sa likod niya at tila tinutuya ako nito. <laughs> Kaya naman dali-dali ko nang pinapasok sila Mira para masimulan na ang gamutan. Wala kaming kamalay-malay na sa ilang minuto lang ay makakausap at makakaharap namin ang isa sa mga pinakamalakas na engkanto. Hindi pa man nakakaupo si Mira, eh ito na ang mga sumunod na nangyari.
Mahal ko siya. Hindi niyo ako mapapaalis dito sa katawan niya. Akin lang siya. Hindi niyo siya maaagaw sa akin.
Teka, bakit siya napili mo? Wala ka ba ibang mapili? Wala ka bang kagaya mo?
Lagi ko siyang nakikita pagpapauwi siya. Lagi siyang nalulungkot. Lagi siyang mag-isa. Kaya siyang napili ko.
Anong klaseng nilalang ka at saan ka naninirahan? Naninirahan ka sa kadiliman. Anong klase ka ba?
Tinatawag nila akong kapre. Dito ko sa mangga tumira dahil malaya ako dito at walang nakikialam sa akin. Walang taong nananakit. Walang taong pumuputol at nakikialam ng mga gamit na meron ako.
Tigilan mo tong tao na to dahil hindi kayo magkatulad. Hindi kayo pwede.
Sino ka para pigilan ako?
Kahit na mahal mo to, kailangan mo tong layuan.
Sino ka?
Dahil hindi kayo maaaring magsama. Tao siya, ikaw ay isang engkanto.
Mahal ko to at walang makapagpapalayo sa akin. Wala makapagpapaalis sa akin dito kahit sino pa.
Kung makulit ka, wala akong magagawa kundi saktan ka. At kung di ka makikinig, magtutuos tayong dalawa hanggang sa tigilan mo ang taong ito.
Nomine Patris et Filii Spiritus Sancti, Cor Sancti Patris Benedicti, Sacris me dux Dracos et me dux Padre Satana, non cum suade me gibana, sut malaquinibas, ipse bene nabibas.
Ah, tigilan mo ko. Tigilan mo yung dasal na yan. Ayoko niyan. Ayoko na rinig yan. Nasasaktan ako. Tigilan mo yung dasal na yan. Hindi mo ako mapapaalis sa katawan na to.
Nomine Patris et Filii Spiritus Sancti, Cor Sancti Patris Benedicti, Sacris me dux Dracos et me dux Padre Satana, non cum suade me gibana, sut malaquinibas, ipse bene nabibas.
Tigilan mo ako. Hindi mo ako kaya. Hindi niyo ako kaya lahat. Ah! Akin lang to. Ah! Pinagkasundo to sa akin kaya hindi mo pwedeng paalisin.
Teka, ano sinabi mo? Pinagkasundo sa ito?
Oo, nagkasundo kami ng asawa niya na huwag ko daw silang gagambalain at ibibigay niya sa akin itong asawa niya na to. Ibibigay niya sa akin si Mira. Kaya sinusundo ko yun at ginagawa ko kung ano na pag-usapan namin. Nagpunta sila sa mismong tirahan ko sa may puno ng mangga. Kasama niya ang kanyang asawa, si Mira, at meron pa silang kasamang sinasabi nilang manggagamot na yun nagsabi na pwede kami magkasundo para tigilan ko sila at hindi ko na sila guluhin.
Nabigla ako sa sinabi ng sumanib na kapre habang ginagamot si Mira. Siguro nga ay pagod na ang asawa ni Mira dahil sa araw-araw na siya'y sinasaniban. Kaya ito na lang ang naging solusyon niya, ang hayaan si Mirang lamunin ng dilim, kapiling ang manliligaw nitong engkanto upang manahimik at hindi sila guluhin nito sa kanilang bahay. Ikaw, ka-Ventures, gaano ka kahanda na magkaroon ng karibal sa buhay mo na hindi tao, hindi nakikita, at hindi mo alam kung kailan umaatake? Handa ka ba sa mga ganitong pangyayari sa iyong buhay? Kaya maigi at mainam na alamin ang mundo ng espiritual upang hindi masulot, hindi mapunta sa mga maling gawa nito.
Hanap mo ba ay mabilis na internet connection na affordable?
Features we offer.
With up to one hundred megabits per second, all exclusive inside the MoBox. Say goodbye to frustrating internet speeds and hello to blazing fast broadband with us.
Connect now.